What's up, Madlang people? Andito sa inyong dal- harapan ang pinaka-definisyon ng gwapo. My name is Robel Tineo, A K A Elineo. Galing pang Santo Domingo, Cainta, Rizal! At naniniwala ko sa isang kasabihan. Girls, kapag ako ang inyong napangasawa, hindi kayo magsasawa at maghahanap ng iba. Dahil sa bukod sa gwapo kong mukha, ginawa ko pang dalawa.
Nahuli mo si Bianca!
Pinakopya!
Isa pa! Ruru, mag-ingat
Yeah! Grabe yung tenga niya, ah.
Grabe,
Iba yung klase yung tenga.
What's up, Madlang people? My name is Mark Chrisley Tolentino Sanchez, representing Barangay Prinsa, Calauan, Laguna. Kanina narinig ko yung kabilang barangay. Sabi nila yung kagwapuhan ko lilipas din daw. Pero hindi nila alam, forever na to! At naniniwala akong once a pogi, always a pogi.
Pogi!